So, first step po natin, uh, check po natin ang ating, ating baril. So, so safe, empty. Then, yung magazine natin walang load. So, mag-load tayo ng apat for good for four rounds.
Yun.
Okay. So, unang gagawin natin mga ka-Team Bodyguard ay magda-dry fire po muna tayo. Dry fire. Okay? Ang tinatawag nito. Kung saan i-targetin muna natin, practicein natin yung uh, sight natin. Okay? Dry fire. Kasa lang. Dry fire. Kasa. Okay. So, pag nasipat mo na po yung ano mga ka-Team Bodyguard, yung uh, ating uh, uh, sight po at nakuha nyo na, ay pwede na po kayo mag-load at saka i-fire natin. Okay? So, good luck mga ka-Team Bodyguard. So, load tayo. Fire! Release magazine. Ating bodyguard at uh, ating uh, tatargetin naman ng si cameraman natin na si Kuya Max. Okay? Salamat. Hello mga ka-Team Bodyguard, uh, nandito naman tayo. Uh, for second round natin, uh, four rounds ay ipaputok ulit natin mga ka-Team Bodyguard. Medyo mainit dito kasi hindi kami nag-aircon. Kailangan namin na magpapawis. So, yun. So, dry fire uli. Ganun din ang gagawin natin mga ka-Team Bodyguard. So, dry fire. Kasa. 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 Okay. So, yun. Pag nakuha mo na yung sight again mga ka-Team Bodyguard, ay pwede ka nang mag-load ng, ano, ng bala sa iyong magazine. Okay, four rounds. Okay. Four rounds. Yun. Taktak natin. Okay, so load tayo mga ka-Team Bodyguard. Mag-load tayo. Kasa. Earn the target. Pag ready ka na, fire. Fire!
Release magazine. Okay. Clear. So, mayroon pa tayong isang bala. Subok natin kasi nagja-jam sa isang baril. So, reload. Try natin mga ating bodyguard kung puputok sa atin. Fire! So, pumutok ang bala. Safe? Okay. So, yun lang po mga ating bodyguard at maraming salamat at good evening.